Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Chin Rodriguez, Mama sa Gari Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon, at tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April 12 hanggang April 18 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating mga gabay for the special gabay for the sign of Scorpio. Angel Spirit messages give you an information. Kung anong chika na naman ang kaganapan sa buhay mo, ang ating mahagilap. Let's watch this. So let's see. Oh my God, there's the moon card. The moon card is a revelation reveal. No? May mga bagay kang matutuklasan sa likod ng kadiliman. Ay, sa likod ng mga pighati at sakripisyo at paghihirap mo, sa likod na parang pinagsakloban ka ng langit at lupa, na akala mo ay wala nang, no, wala nang paglunas, no, sa mga problemang pinanghahawakan mo. So let's see. And of course, there's the Five of Pentacles, no? May financial crisis or financial struggles ka ngayon, no? May mga nararanasan ka ngayong financial crisis. Eh, oh my God, there's the Wheel of Fortune. This is the turning to your favor, no? Hindi mo akalaing, baga, iikot ang kapalaran, no? Gaganda ang eksena mo at hindi mo alam na kung paano ka lalaruin ng tadhana, 'di ba? Kumbaga, nandun ka sa part na kalugmukan, pak, imikot yung kapalaran na ito na ang kasaganahan, paparating na. Kaya kung ikaw ay nandun sa part ng mga kahirapan or something crisis, huwag kang mag-alala. Iikot ang kapalaran. Ito na ang pag-ikot nito ay maaaring ang pag-ikot ng bagong buhay mo. No? And because there's an information with the, oh my God, the Ace of Pentacles is here. It's a big money coming in. So talagang malaking pasabog to, ha? Kumbaga, from 0 to 10. Oh my God. Yung akala mo hindi ka na makakabangon, ito na, abot kamay mo na. Talagang malalasap mo na ang tagumpay ng Ng kasalukuyan, no? At mga kumbaga, akala mo nasa bangungot ka pa ng nakaraan. No, ito na ang pagsinay, no? Pagsinag ng isang tagumpay. The Ace of Swords, this is a breakthrough, no? Kumapit ka dahil masusungkit mo na ang tagumpay. So let's see. And there is an information with the Seven of Wands. Protection. You are being protected by angels. You are being protected by angel spirit guide and of course ng ating universe, rather ng ating Panginoon. Diba? Protektado ka. Because the Moon card represent the Four of Cups. Reevaluate or analyze. Parang nasa-sense ko dito na parang gusto ng ating gabay na kilalanin or alamin mo, no, kung paano mo mapapalawak ang iyong sarili, no? May paglawak ti, no? And the Five of Pentacles is the Ace of Wands, no? Kumbaga, binibigyan ka ng something spark or creativity na para ikaw yung gumawa ng actions, paano mo mapapalago ang iyong finances or paano ka makakaalis sa situation. 'Di ba? Ang ganda ng mensahe na you need to observe or analyze and visualize something, a creativity or creative spark na magbibigay sa'yo ng something new beginning. So let's see, no? What is the Wheel of Fortune? The Wheel of Fortune is here for the Four of Wands, for celebration. Ito na, no? Ang paghawak mo ng kapalaran mo ay ang pag-ikot ng bagong buhay mo na magdadala sa'yo ng Four of Wands with the celebration, no? Kasi ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikasasama mo. So, ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din yung makakagawa ng paraan para makalaya ka sa bangungot ng nakaraan. The Ace of Pentacles represent what? The Five of Pentacles. So see, ikaw yung hahawak ng eksena mo. There's a lot of competitor, even to yourself. Na kung minsan kompetensya mo rin ng sarili mo. Dahil din sa nakakaranas ka ng katamaran or kumbaga kawalan ng gana sa mga bagay-bagay, yun yun na kailangan, ay nagkakaroon ka ng self struggles, no? Kaya kailangan mong maging balanse, emotional, practical, and of course, spiritual. And because the Five of Wands is a pink of competitors, no? Marami ka rin kakompetensya dyan, marami ka rin kalaban. So, kailangan alam mo kung paano ka makikipag-agawan. Ganon. So, let's see what is the Ace of Swords. So, there's the Six of Swords with the transition at unti-unting pagbabago. The breakthrough is coming your way. At sinasabi sa'yo dito, this is the mental clarity na magbibigay sa'yo ng mental freedom, na makakalaya ka na sa mga kaisipang negatibo, makakalaya ka na sa worries, no? So let's see what is the Seven of Wands.
The Seven of Wands represent the World card. Ito yung pagbago ng ikot ng kapalaran with the World card. Pag-ikot ng mundo. No? Maaaring hawak-hawak mo na ang sarili mo mundo at protektado ka ng ating universe. Diba? Kumbaga ito ang mundo mo at ikaw to. At ito ang universe na humahawak sa'yo. No, na maaaring pinapaganda ang hubog mo sa eksena na to. So, kaya kailangan galingan mo. The Moon card and the Four of Cups represent the Ten of Swords, no? Kumbaga, sinasabi dito, i-evaluate mo or i-analyze mo yung mga tao sa paligid mo kasi there's a Ten of Swords with a backstab, betrayal, no? Maraming taong talagang para susubukan kang lokohin, guluhin, no? Kumbaga, alisin ka dun sa focus mo para magulo ang eksena mo. So, kailangan i-observe mo or something i-analyze mo kung sino iaalis mo sa landasin mo. So, let's see what is the Five of Pentacles and because the Ace of Wands represent the Star card. So, this is the wish fulfillment and something hope. Ito na yung pag-asa eh. Ito na yung, di ba, yung parang kikinang-kinang sa iyong ano na, abot kamay mo na, na ibibigay sa iyo yung tagumpay. No? Ano, kasi there is a tala na maaring kumbaga yung kahilingan mo ay maaari nang kumbaga mangyari, no? And because the Ace of Wands is a something new beginning. So let's see what is the Wheel of Fortune and the Four of Wands. Represent the Three of Pentacles. Collaborate, no? There's a teamwork, no? At the same time, there is a connections. Kailangan marunong ka kung paano makikipag-usap, makikipagtalakayan, no? Paano mo papalaguin at palalakasin ang iyong finances and love life and career and so on. And the Ace of Pentacles and the Five of Wands represent the Nine of Cups. There's a wish fulfillment. Di ba? Kahit mga kakompetensya mo, no? Kumbaga, sasang-ayon sa eksena mo dahil mismong ikaw ay, kumbaga, alam mo kung paano mo panghahawakan ang mga kalaban mo. Or either yung mga kakompetensya mo or yung mga taong naiinggit sa'yo. Kasi well, hindi naman maaalis sa buhay natin lahat ng mga insecurities na yan, no? Yung mga insecure na yan, kumbaga hindi yan maalis, pero kailangan mo kung paano mo sila i-manage. Ganon. No? So let's see what is the Ace of Swords and the Six of Swords. So there's the Two of Wands. So there's a choices, no? Kumbaga choice mo kung paano ka makakalaya at paano ka makakaalis dyan. Kung ikaw ay hindi gagawa ng paraan at hindi ka gagawa ng action or something, mag-iisip ng mga bagong plano, wala rin magaganap sa eksena mo. So let's see what is the Seven of Wands and the World card. So there's an Emperor. You are being a boss someday, or either be mature enough and being grounded, lalo-lalo na sa mga decision or gagawin mong actions. No? Let's see what is additional messages for the outcome. For the outcome is the King of Wands, control. A bigger picture. No? Kumbaga nakikita mo na yung magiging possibilities. Nakikita mo na yung magiging eksena dito na unti-unti mo nang, di ba? Nakikita ang pagbabago.
Additional messages. And of course, there is the Two of Cups na there's a partnership and there's an unconditional love. Additional one more, no? At the same time, there's the Six of Pentacles at magtutuloy-tuloy na about sa finances. At sinasabi sa'yo dito na magdadala sa'yo ng something of financial windfall. And of course, sinasabi sa'yo dito na there's a balance, give and take, no? Kumbaga, the more na, kumbaga, more ano ka, more, kumbaga, more expenses or more ano, the more naman yung pumapasok yung income sa'yo, no? Kumbaga, ang galing kasi hindi na katulad dati na palabas ng palabas. Ngayon, kumbaga, may pasok, may lalabas ka at papano, may papasok ng more. Kumbaga, mas marami yung pupasok kaysa sa lumalabas sa eksena na to. Ganun yung kaganapan sa'yo at ganun ang mangyayari sa'yo in the near future. So let's see additional messages naman about naman sa career. So there's an Eight of Swords universe. So nakalaya ka na sa toxic, no? Nakalaya ka sa mga negativities. At the same time, there's a Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment with financial security. Ibig sabihin, pagdating sa business or career mo, magiging maganda talaga ang kalalabasan nito. Additional message just about sa love life. There's an Ace of Cups for a new love life or something new romance or maaaring kikiligin ka at maaaring manumbalik ang iyong pag-ibig ng iyong person. No? At the same time, there's a Nine of Wands, no? Slow and steady or something, huwag ka masyadong agresibo at huwag ka masyadong bugnutin, no? Dito kasi papasok yung pagiging mainitin ng ulo dahil sa sobrang pagod at sa sobrang busy mo, no? Ayaw mo ng distraction or something. Kumbaga dito papasok para mainit, mabilis uminit ang ulo mo. So let's see. Additional messages about naman sa health. Sa health mo naman, there's a Page of Wands. So may magandang balita, ha? May magandang balita dito at sinasabi dito with, oh my God, there's a devil. Oh my God. Ibig sabihin dito, it's either a temptation or something abusive. So let's see, what is the devil is here? Oh, Magician. So may gumagawa. No? Ibig sabihin dito, malalaman mo at matutuklasan mo na yung tao, ay yung mga nararamdaman mo, it's not ordinary. Na may taong gumagawa behind your back. Kaya ka nakakaranas ng something failure pagdating sa health mo. Or either may mga nararamdaman ka sa katawan mo, it's not an ordinary. No? Or either kung hindi mo pa ito nararanasan, magiging maganda eksena mo dito. Or parang nandun ka pa rin sa part na ang tagal na na hindi ka pa nakaka-move or nakakagalaw dun sa eksena na to. Kumbaga may tao kasi na may kinalaman about sa career and love life mo and of course sa health mo, ha? You need to do something like dito. So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. I say, okay, thank you. Dagdagan daw natin to ng kaalaman. No? About sa health. About ba sa health, love life, and career? May kinalaman ba ang Magician? Oh, yes. There's an insecurity. Naiinggit.
And of course, there's an Eight of Wands. So there's an information, no? Kumbaga, itong tao na to ay maaaring, kumbaga, there's a spying, looking, watching at you. At the same time, there's a messages, no? Maraming mensahe nakakarating sa kanya or something, kumbaga, ayaw nito masapawan, ayaw maungasan. Okay, thank you. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Yin and Yang Oracle card represent what? Oh, there's a career contracts and of course commitment, no? Kumbaga, tumutok ka, no? At the same time, kumbaga, magkaroon ka ng something focus dito sa negosyo, hanap buhay mo, and also love life. And there's a third eye, clarity. Maging balance ka daw dito. Thank you, Angel Spirit. And of course, there's a clarity. See? Kumbaga, naliwanagan ka na, nalaman mo na yung bakit ka nangyayari lahat ng kaguluhan sa buhay mo. No, bakit lagi ka nagigipit, ganito, ganyan. At the same time, there's an Ace of Earth na may kinalaman ng Taurus, Virgo, Capricorn. It's either your first sign, maaaring person mo yung Taurus, Virgo, Capricorn dito. Okay, let's see what is the magical fairy messages. What is the magical fairy messages, Angel Spirit? And because there's a patient please, so kailangan mong habaan ang pasensya mo. What you're not, what you're asking for is coming about. Have patience as they are unseen factors that need to occur first. May mga bagay na kailangan mo munang gawin, no? Bago mo makuha yung mga bagay-bagay na nararapat mo makuha, no? Na gusto mo makuha. So, ibig sabihin, may kailangan kang gawin, ayusin dito. And there's an easy does it. Stop trying so hard to control everything and all the doors will open for you, no? Kumbaga, wag mo pilitin yung mga bagay na hindi pa para sa'yo. Kasi the more mo na pinipilit, the more mo hindi mo makukuha, no? Kung may mga bagay dito na kailangan mong hayaan mo mangyari. At the same time, syempre, gumagawa ka ng action or something movement, pero kailangan mong hintayin yung opportunity na ibigay sa'yo talaga. There's a flower power. So, there's is the personal healing power. So, maaaring unti-unti ng paghilom, unti-unti ka na makakaramdam ng kumbaga, kaluwagan, no, sa kaisipan, sa finances, career, unti-unti ng pag-usad, no? So, let's see what is the synchronicities. For synchronicities, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And kasi sinasabi dito with synchronicity. So, there's a signs or something of a sequel, no? Parang may something formula, no? Parang may mga ano dito, no? May mga mensahe sa'yo na gustong ipabatid sa'yo.
At the same time, let's see. And because there's wildness, no? Kumbaga, kailangan mo maging mabagsik or kailangan mong, kumbaga, kahit na anong gawin nila, hindi ka nila mapapatumba, ganon, no? Kumbaga, gamitin mo yung kakayanan mo or something. Parang sa madaling salita, you are indestructible. No? Hindi ka nila masisira ng ganun-ganon na basta-basta na lang. So let's see what is Archangel Raphael messages. Archangel Raphael messages for you. Inner authority, no? Kumbaga sinasabi dito guys na ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikasasama mo dito. No? You have the power to listen to your intuition. May kakayanan ka para makinig ka sa mga gabay mo. And there's a give us your cares na may mga bagay dito na kumbaga binibigyan daan ka, no, para makaalis ka sa situation mo. Parang binibigyan ka ng information para may mga bagay na kailangan kang gawin or may mga bagay na kailangan kang asikasuhin or may mga bagay na kailangan mong gawin para makaalis ka sa situation mo. So let's see what is the chakra messages. Confusion. Nanggugulo, ti. Ang lakas na sense ko dito. Ang ganda na sa baraha mo, pero at the same time, ginugulo ka para mawala ka sa focus. Inggitera. Ah, see, mysticism, di ba? May misteryo, may lihim na inggit sa'yo, ti. And of course, release, no? Unti-unti mo nang maaalis or kailangan mong maalis to, no? Kasi uulit at uulit yung cycle mo. Kailangan mo maalis tong inggitera na to sa landasin mo. May lihim, te, ha? Ibig sabihin, kumbaga, hindi mo pa to gaanong kilala na ginagawan ka pala. So let's see what is the Moonology. And a personal issue reaches resolution. No? Yung mga personal na problema mo ay masusolusyonan na. And you and your loved ones are safe. No? Safe naman daw yung mga mahal mo sa buhay. And of course, additional messages. And of course, there's a nothing yet set in stone. So may mga bagay na hindi pa napapanahon. So let's see what is additional angel spirit. And of course, there's a portal. So there's a you decide. So the doors are opening, no? Kumbaga, ikaw magdidesisyon kung kumbaga tatanggapin mo ba yung mga offer or something rewards, no? And of course, at the same time, there's a wheel of the orca elders. So there's a frequency of the sounds, divine, diving deep, no? Napakalalim nito. Pero sinasabi dito, kailangan mo pakinggan yung mensahe, no? Na pinababatid sa'yo. So let's see what is additional messages. So there's a strength card, no? Kumbaga kailangan mo maging malakas, maging matibay, maging matapang.
At the same time, there's a book. No? Kumbaga sinasabi dito na, kumbaga ito yung time na libro mo na yung binabasa. So, ito yung chapter na parang kwento mo na to. So, kaya kailangan galingan mo. So, let's see what is Archangel Michael. So, there's a lean on God and angels support you, no? Ang ating Panginoon ay ginagabayan ka at pinoproteksyonan ka at pinapangalagaan ka ng ating mga angel spirit. And of course, your inner guidance is real and trustworthy, no? Yung mga gabay mo ay mapagkakatiwalaan. So let's see what is additional angel spirit, guys. And of course, there is envy, no? Kumbaga sinasabi dito, kumbaga may mga challenges tayo, mga nangyayari sa buhay natin na ganun talaga, no? Alisin mo yung drama, yung ego, yung something, yung negative energy na kailangan mo alisin sa katawan mo or sa isipan mo. And there's an empathy. So, ibig sabihin, tignan mo yung both side of situation, kung ano yung nagiging complication, no? Kumbaga, kung ano yung mali, kung ano yung mga nagsisilbing kamalian doon sa kaganapan sa buhay mo, kung bakit paulit-ulit ulit-ulit yung cycles. Ibig sabihin, kailangan mo asikasuhin, no? Kailangan mo nang alisin, and there's a spirituality. It's all about spiritual. Now, ginagawang kanto about sa spiritual, there's a love. No? Some of you may love involvement pa. And because there's a daydream by imagination. No? Gamitin mo tong imahinasyon mo para makapag-create ka ng something intuition. And of course, a dragonfly represent a transformation. And of course, there's a magic. No? Magaganap na ang mga pagbabago. So let's see what is the energy. So let's see what is the energy. Represent what? Angel of love. So there's a love involvement here. At the same time, there's some second chakra Archangel Uriel about sa finances. At the same time, guys, there's the thinking man. Yung person mo ay overthinking or either kumbaga iniisip ka every step of the way. Or either ikaw tong lalaki na you are a man na Scorpio, you are overthinker. At the same time, there's an angel strength na mukhang pinapalakas at pinapatibay ka ng iyong mga gabay. No, sa pag-ibig at palakal, physical and of course emotional. Parang ganon. No, pinapalakas ka ng iyong mga gabay. So let's see what is the angel's answer. So angel's answer represent what? Big happy changes. Dito papasok ang malaking magandang pagbabago, maligayang pagbabago, parang ganon. And a wait, may mga bagay na kailangan mong hintayin. Huwag ka masyadong ura-urada. At the same time, there's a no. Marunong ka dapat humindi, no? So let's see what is additional messages for Angel Spirit, for Romance Angels.
Pagdating sa love life mo, ano kayang eksena? So there's healing family issue, no? Kumbaga, unti-unti ng paghilom ng mga problema pagdating sa pamilya, no? So let's see what is the Jesus loving quotes. So sinasabi dito ni Jesus, I am with you always, even at the end of the world. So see, doon pa lang sa umpisa na kumbaga, di ba sinabi ko sa'yo na akala mo wala nang kaganapan o wala nang kumbaga development ng buhay mo. So huwag ka mag-alala. No? Iikot tong kapalaran na to at ipapaalam sa iyo ng ating Panginoon yung mga bagay na kailangan mo malaman. So sinasabi dito na nandito lang sa iyo ang ating mga gabay, ang ating Panginoon, na para umagapay, para maunawaan mo at malaman yung mga nagbibigay komplikasyon, yung mga bagay na kailangan mong maunawaan. 'Di ba? So let's see, parang sinasabi dito, this is a testing to your faith, no? Sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala. Let's see what is the messages of life. Messages of life represent what? Oh my God, there's a 222. And of course, there's a 111 intuitions. And of course, sinasabi dito, there's a feminine forces, relationship and balance, prosperity. Sinasabi na 222, you can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force, honor and commitments, and people around you don't just listen, no? Kumbaga makinig ka. No, kumbaga may mga bagay dito na parang pinapaalam sa'yo at pinapakita sa'yo yung mga bagay na kailangan mong gawin. And there's an 11, there's a 111 by intuition. So there's a time to implement long cherished ideas. You're on the right track towards making your dreams and visions into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at hand. Trust in the process. So see, magtiwala ka sa tamang proseso at tamang kaganapan sa buhay mo. There's a step by step. Kaya there's a process and progress. Kaya mag-antay ka. No, at makinig ka. May mga bagay na kailangan kang asikasuhin at gawin para nang sa ganon, makalaya ka na sa mga negatibong nangyayari sa buhay mo. Okay, let's see what is the messages of life. Messages of life represent what? Messages of life, I discover who I am, no? Ngayon, nadidiscover mo kung sino ka talaga at kung ano yung kakayanan na ipinagkaloob sa'yo. Today, I discover the riches that lie within me. I acknowledge my true self. I see myself as a unlimited being and marvel at the beauty of my life. I recognize the wealth of the possibilities available to me as a being of the light. As I learn who I am, I recognize the divine with me. See? Kumbaga sinasabi dito na parang pinapaalam talaga kung sino ka talaga at kung ano yung mga bagay na kailangan mo pang malaman sa sarili mo. Na unti-unting pagtuklas sa kakayanan at kaalaman na magsisilbing kakayanan at magsisilbing Paglawak sa iyong kaisipan. No? May mga bagay dito na kailangan mo matutunan at kailangan mo pakakatandaan para makaalis ka sa sitwasyon na kinagagalawan. So guys, this reading is a special gabay for the month of April 12 hanggang April 18 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!